guys no maghakot lang si lang ng ano ba ano oh, yan op <laughs> modis ko hido tana bro hindi <laughs> tangtang. yan guys maghakot may kahoy guys yan

Angit na yung dahan na namin dito magdandahan lang kami kasi mabigat na itong dala namin hmm. Hmm. yan ito yung trabaho namin guys pag wala kami kung ano ba magawa ba yan naayos namin yung ano namin dito masasabi mo brad pagod brad tapukin tapukin kasi <laughs> tapukin tapukin ng kahuyin oh. Um. ako lang na yun pasok nung ning <laughs> pasok Oh, yan. Yan kayo sa maliit na bahay. <laughs> Para hindi kayo kakagatin ng anay. Hmm. hmm. Tutpik muna guys. <laughs> <laughs> oh, ito pa man naman daw. dami hmm. pa naming lipat-lipat man. Uh, sa probinsya kay ganito man pag ano ba. Hmm. Tamayin lang kasi wala man tayong ano ba. Yun. Para magamit tayo ng hmm. pang Pungusak sa Ito. Anong mo, lol? Damo na. <laughs> Damo na. <laughs> Dami mo yung ano, guys. O, yun, ano. Tambak pa namin, o. Oh. Ayan. Kumain kayo nito guys. Para magwapo kayo. Na. Patay.